Sinampahan ng kasong pang-abuso ng bata o child abuse ng Saint Teresa's College sa lungsod ng Cebu ang mga magulang ng dalawang estudyanteng naglagay ng kontrobersyal na litrato nila sa Facebook. Kung yun o, inyo pong uh, matatandaan, yung dalawang estudyante na yun ay hindi pinagmatcha sa kanilang graduation at yun ay dahil sa litrato na kanilang inilagay sa internet. Ayon sa eskwelahan, nagpabaya ang mga magulang kaya hindi nagabayan ng tama ang kanilang mga anak. Nakatutok si Alan Domingo ng G M A News, Cebu.
Naging malaking isyu noon nang hindi payagan ng Saint Teresa's College, Cebu City na makasama sa graduation ceremony ang limang estudyante dahil sa mga lumabas na kontrobersyal na litrato nila sa Facebook. Ngayon, umaksyon ang eskwelahan laban sa mga magulang ng dalawa sa mga estudyante. Sinampahan sila ng S T C ng kasong child abuse dahil umano sa kanilang kapabayaang gawin ang kanilang tungkulin na gabayan ang kanilang mga anak. Sabi ng eskwelahan, nakita sa Facebook ang litrato ng mga minoridad na estudyanteng umiinom ng alak sa isang bar. Ang isa naninigarilyo at ang isa rin nakita ang kanyang underwear. Kinonsinti pa raw ng mga magulang ang kanilang mga anak sa pagkakaroon ng immoral na buhay at nang subukan daw itong itama umano ng eskwelahan, sinampahan pa sila ng kaso ng mga magulang.
It's a very difficult decision uh, that we are that the school officials had arrived at. What we would have wanted is a partnership between school and parents, for the school to do its duty under the Constitution to shape the minds of these minors so they become persons of character, and for the parents to do as well their parental responsibility of supervising their children.
Pero sagot ng mga nirereklamong magulang, inalagaan, ginabayan at pinalaki raw nila ng maayos ang kanilang mga anak.
Ang ginanang mo ilang kon, ilang uh, gi-counter na nga gi-file lang mi nila og child abuse kay being a parent ana. Ang ito buro na ni nga sila day mas kamao na noon amuma pagpadako sa mga anak. Ha? Ug mao magaya nga kami ginikanan sayop nami pagpadako sa mga anak. Ila lang lagi papaso mga anak kay sayop kami may sayop dili man sayop sa mga anak ka.
Nag-aalala din sila sa traumang idinulot ng isyo sa mga bata.
Akong daughter, mura na siya, uh, kumbaga, sunog. Sunog na ka ba? From a burning kitchen, murag sunog na gyud siya nga. Kung pwede, di na ta maghisgot ana ma. Kung pwede, di na ta magstorya about ana ma. Di pa ni mahuman ma. Magsige pangutana.
Dugay kay matog nya kung ang, ang ako na karon is kuan kay nagdaot gid kanang.
The punishment, in fact, permitted to be imposed is expulsion. But look at the, the sanction imposed by the school after full measure of disciplinary, uh, of due process. Simple exclusion from school activity, which at that time is the, on, the only remaining school activity is graduation ceremony.
Alan Domingo, nakatutok, twenty-four oras.